Ang mga kangaroo ay ang isa sa mga hayop na may kakaibang panganganak. Ang mga kangaroo ay nagbubuntis ng around 1 month at isisilang nila ang hindi pa fully developed na baby joey na sobrang liit, parang sinlaki lang ng bunga ng ubas. At ang mga baby joey ay aakyat papunta sa pouch ng mommy kangaroo para doon ma-incubate at ito'y kakapit sa nipple ng mommy kangaroo na maglalabas ng gatas para sa joey at makalipas ng 190 days na incubation, ang joey ay kakayanin ng lumabas sa pouch ng mommy kangaroo. Ang kangaroo ay isa lamang sa mga halimbawa ng mga hayop na kung tawagin ay marsupial. Mayroong around 250 marsupial species. Ang marsupial animal ay ang hayop na nanganganak ng maaga o premature pa lang at itutuloy nila ang kanilang pagbubuntis sa kanilang special pouch.